Ano-anong ahensya ng pamahalaan ang naglabas ng advisory hinggil sa paggamit ng nakatuping 1000-Piso Polymer Banknote sa mga tindahan at pampublikong sasakyan?
Nakipag-ugnayan ang BSP sa Department of Trade and Industry o DTI at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB upang siguraduhin na ang lahat ng establishmento at pampublikong sasakyan ay tumatanggap ng nakatupi na perang polymer at papel. Naglabas din ng paalala ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa lahat ng mga local government units na paalalahanan ang kanilang mga tanggapan at constituents na maaaring tanggapin ang perang polymer at papel kahit may tupi ito. Pwede ring i-report ang mga establishmentong hindi tumatanggap ng perang polymer sa mga numero at email na naka-flash sa screen.